Alright, what's up? Good morning! Welcome to my YouTube channel, Bird Moto TV. Yan, kung bago ka pa lang sa YouTube channel natin, paki-like and subscribe, pakipindot po ang bell button para updated ka po sa mga ina-upload natin ng mga bagong video. So ngayon, nandito tayo mga boss. Pupunta naman tayo mga idol sa Bocaue Pet Market para magbigay po ng kaalaman at update po tungkol po doon sa mga ibon. So nakaraang Friday, hindi po tayo nakapunta. Gawa ng naggawa tayo ng motor, maintenance muna natin. So yun nga, hindi pa nga tapos yung pag-maintain natin sa motor natin na ginagamit lagi sa pagganitong update at content po sa mga video na to. So yun nga, at talaga naman napakaswerte natin sa araw at umaga na to kasi wala pong ulan, wala pong ambon. Napakaganda ng umaga natin mga idol, kita nyo naman. So yun, oh, ayun, shout out ko lang pala yung ano, yung rider na nag-deliver po doon kay idol, no, sa Angono. Wawa, shout out po sa iyo idol. So yun, hindi ko na papangalanan at hindi ko na rin syempre ilalagay yung kanyang profile picture para safety naman si idol, no. Sana wag niyo na po ulitin idol sa susunod. At nagpa-ship ako ng ibon alas 8 ng gabi, no. Ewan ko kung ano nangyari sa kanya. Inabot siya ng alas 3 ng madaling araw. <laughs> Ang lupit, no? Ang lupit mga idol. Shout out po doon sa rider na ano po. Yun, umabot ng madaling araw yung deliver. Napuyat tuloy yung client. Napuyat dahil sa kakahintay sa kanya. So yun nga. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Kaya shoutout sa'yo, sana wag niyo na po ulitin. Kung nagtatrabaho po kayo, magtrabaho po kayo na maayos, wag po yung ganon. Kasi yung binabayad sa inyo, sulit naman at naka-priority po yun. Dapat inuna yun po muna. Sabi kasi sa akin ng client, galing pa daw siya ng Cavite, samantalang galing siya sa Novaliches. Paano siya nanggaling ng Cavite? Ibig sabihin, naka-priority siya at inuna niya po yung iba. So wag naman sana ganun mga kapwa ko rider. Respetuhin natin yung mga customer natin kasi diyan tayo kumikita. Kung tutulungan niyo po sila, tutulungan din po kayo. Kaya magtulungan lang po tayo at unawain po natin yung kalagayan po ng mga customer natin. Wag naman po tayo puro rider lang na yung ganong oras, hindi po kaya-aya yung ganon. Napupuyat po ang tao kasi may pasok pa po yun kinabukasan. Kaya naman, huwag sanang ganon mga kapwa rider ko, kapwa delivery rider. Sana naman matuto tayo na yung trabaho natin, ayusin natin. Kaya yun lang, shoutout po sa iyo idol ha. Hindi ko na papangalanan at hindi na kita ilalagay doon sa yung profile mo. Kaya respeto ko rin sa iyo yon. At yun lang, hindi ka nakakuha sa akin ng magandang star. Yan, pasensya na. Sa sunod, huwag niyo na po sana ulitin, kapwa rider ko dyan. Alright, so ngayon, dako na tayo dito sa Bocaue Pet Market. Kaya tara, samahan niyo ako. Huwag niyo sana skip yung ads na dumadalaw po dyan sa screen ninyo. Ayan, kung sa mga gusto pong umorder at kumontak sa akin, yan lang po sa may screen po natin, nakalagay po sa screen sa bandang baba, yung Facebook natin, Herbacio B-Boy. Yun nga mga idol, samahan nyo ako at pupunta na tayo sa Bocaue Pet Market. Mag-update tayo. Kaya tara naman, let's go! Alright! At ito na nga, kung nakikita nyo, ito po yung landmark flyover. Kung nakikita nyo po mga idol, no, sa flyover na to, dito yung po matatanaw kaagad sa bandang kanan, yung Bocaue Pet Market. Sa mga nagtatanong, every Friday, meron po dito sa Bocaue Pet Market. Napakadali na pong hanapin. Pagdating nyo po dito sa flyover na to, pagbaba po ng flyover, bandang kanan, makikita nyo po yan, may mga kubo na tinitinda at marami po nakapark na mga motor sa gilid. So kaya naman, hindi po mahirap hanapin. Napakadali pong hanapin mga idol. Yan, every Friday dito lang sa Bocaue Pet Market. So ayan, papasok tayo, kakanan na po tayo dito. Kita nyo naman yan, oh. Ayan, oh. Yan, may marking na kagad ng mga nagtitinda dito mga idol. Kaya sulit po ang pagpunta nyo dito. Pag umaga po kayo nakapunta at hindi po kayo mahirapan dito hanapin yung ano to. Ayan, oh, P. Lazaro Street, makikita nyo naman yan mga idol. Hindi po napakahirap yan. Waze nyo, Google Maps nyo, napakasulit at napakadami pong tao ngayon, no? Napakadaming tao. Maagang maaga po tayo ngayon sa araw na to. So ayan, silipin nyo na lang. Alright. Wow, daming aso. Bokoy.
Uy, basang-basa dito ngayon mga idol, oh. Yun lang problema pag maulan, maputik. Yun, tiyaga-tiyaga tayo ngayong umaga. So tara, parking muna tayo doon sa loob. Sana meron tayong mapagparkingan dito na maganda. Yan, sila Sir Khalid nandito. And then sila Sir Aljun. Yan, shout out. Sila Sir Yuno. Okay, sana meron tayong mapagparkingan. Yan, alright. Tara, hanap tayo mga idol. Okay mga boss, magandang umaga. So andito tayo ngayon sa pwesto ni Sir Marvin. Yan, long time no see. Ngayon lang tayo ulit nakapag-update kay Sir Marvin. So yun, no, sisilipin muna natin yung mga dala nila mga ibon, no. Napakaganda at napakasolid naman.
Ano, kumbaga busy rin sa bahay.
Wow, hinog na hinog na yung mga green opa nila dito, oh. Pati mga dilawan meron din dito. Kaya hindi na ubusan tong mga to. So yan, meron silang kakatail, meron din silang mga Lutino, yellow face, meron na rin po mga boss idol, oh.
Aqua Ino.
Napakaganda. Meron din mga aqua. So yun, no.
Sa tindahan.
Aqua. And then dito mga kakatail, mga idol, napakadami po niya ng mga kakatail.
180 pinakamababa.
Yan, yellow, Lutino kakatail. Meron din dito mga cinnamon. So yan, aqua. Napakadami. At syempre, meron din doon mga pinches, oh. Zebra. So yun, napakadami po niya mga idol, oh. Kaya ano pa hinahantay mo? Kung may time ka at pumunta dito sa Bocaue, marami kang pagpipilian. So yun, oh, yellow face, dan palo, napaka-solid.
Aqua Ino sakto. Ito pa.
Talaga naman, oh. Tsaka itong mga yellow face, pastel, green.
Pero Aqua Ino sa mga breeder, mahal. Ay, bukas pa natin sa'yo.
Yan, napakaganda at napaka-solid naman. Yan.
Sex link kak yan.
Okay, mga boss idol. Umpisa na natin si Sir Marvin. Tara.
Oo, pala Ino.
Alright. Okay, dito tayo mag-umpisa. Sir Marvin, magandang umaga.
Good morning, good morning.
Ayan, okay. Sir Marvin, etong ano na to, green opa, anong ID na ito?
Normal lang yan.
Normal lang pero napakaganda, oh.
Tawaran mo na lang.
Solid, oh, panalo, green opa.
Aqua Ino, balik sa mga krimino pa yan. Alam mo sa na Aqua Ino pa.
Solid. Okay, maganda yung kulay na ito, napakakinis. Sir Marvin, magkano naman dito?
Ano lang yan, boss? Pangalan nito. Paris na, 800 lang.
800 pares na, oh, mga Sir Idol, oh. Ayan, oh, green opa. Siyempre, dito muna tayo sa mga high mute. Unahin muna natin ito, mga aqua ni Sir Marvin. Sir Marvin, ano nang kalagay ng aqua ngayon? Magkano presyohan?
4 isa.
4 isa. So, yan, oh. Bali, 8,000 pares, ano?
Oo.
8,000 po ang pair dito, mga Sir Idol, oh. Eto, anong ID nitong aqua na to?
May karga ba to?
Ito, yung may leg band lang may karga.
Yung may leg band. Ano karga ng may leg band?
Split done.
Split dan.
8.
8 naman to, split dan, no?
Pero itong normal, 4. Walang karga.
4 yung normal na walang karga.
Pero post done yun na. Kumbaga, ano, no, hindi ko na declare.
Ay, di na din declare. Okay, ayan, no? 4, possible na, pero di na po din-declare talaga na ano ni Sir Marvin. Okay, Sir Marvin, dito. Sa Lutino mo.
1.5 pares, tawaran nila 1,000, bigay ko na yan.
1.5 pares, 1,000. Pag tinawaran pa to, panalo na. Okay, ito may mga slaty dito. Oh. Ito, back to back slaty.
Iba ko.
Napakaganda na ito, Sir Marvin, ah.
Ano ba?
Slaty back to back. Magkano yung slaty mo?
Kaya pares na?
Opo.
1,000 na lang. Kapay mo, nakasalang yan eh.
1,000 lang, oh, slaty back to back, mga idol, oh.
Katropa.
Ayan, back to back slaty. Lahat ng anak niya, puro slaty po yan, mga idol.
Wala.
Makikita nyo naman, napakaganda at napaka-solid, oh.
Check na lang.
Okay, dito tayo sa... Ito, Sir Marvin.
1,000 lang pares na.
1,000 lang, pares na to, oh, mga sir, oh. Yan. 1K, isang pares. Par blue. And then, eto, par blue pastel.
Ah, saka dilute.
Dilute. Magkano naman to?
Ah, 1,000 lang din pares na.
1,000 lang din to, pares na, oh, mga sir, oh. Ganda, no? Okay, dito, back to back. Dilute. Ewing at saka dark.
Opaline.
Opaline.
Kaya 2.5 na lang pares.
2.5 na lang to, pares, oh. So, yan. 2.5 na lang, pares, mga idol, oh. Okay, next. Ayan.
Yellow bull saka pastel opa. Eh, pastel normal.
Yellow bull tsaka pastel opa. Magkano naman to, Sir Marvin?
Eh, bigyan mo na. 500.
Magkano naman dito?
Dito na lang to, 700.
700 lang, pastel tsaka yellow bull, oh. Okay. Eto, dito tayo. May yellow face ako nakita, oh, Sir Marvin. Dito, Sir Marvin, sa ano mo, yellow face.
Deck yellow face.
Yes.
Opaline, possible Ino, DNA ka.
DNA kak. Magkano naman yan, Sir Marvin?
35.
35. So, yan. Possible ino, oh. Kak, DNA kak pa, no?
Oo.
So, yan, no? 35, mga Sir Idol, oh. Okay. Dito tayo, mga sir. Eto, pale palo.
Oo.
Magkano sa pale palo mo, Sir Marvin?
2,000 pare.
Magkano pa?
2,000 pare.
2,000 lang, pares, oo, pa pale palo. Yan. Yellow color po siya, mga sir. Hindi po sa avocado line, ha. So, yan, oh. Okay, next. Itong Alps 1 mo.
Diyan pare si Diyan, 1-2.
1-2 naman dito, pares, mga sir, oh. Ano tawag dito sa Alps 1 na to?
Lutino Opa, Peach Hood o kaya Red Hood.
Yan. Okay, rinig niya, ha? Para malinaw. Ito, dalawang pares.
Diyan, 1-5 pare.
1.5 pares. Full hood naman to, no? Full hood. So, yan, oh, full hood po yan.
Okay.
1150.
Eto Sir Marvin.
Aqua Ino, split Opa.
Yung Aquaino. Split Opa.
10.
10K ang isa.
10K.
Yan, Aquaino Visual Split Opa.
Split Opa.
10K po yung isa. Napakaganda, oh. Solid na ito ha. Oh. Silipin nyo, napakagandang ibon, oh. Okay. Next. Eto, maganda rin to. Oh.
Lutino Opa Hen, 5.
Lutino Opa yun, solid. Yan oh, pulang-pula yung ulo. Sir Marvin, magkano dito?
2.5.
2.5. Yan, 2.5 solid hen. Solid yung pagkakulay niya. Eto.
Lutino Opa, back to back.
Magkano naman po ito?
2.5 isa, 5,000 pare.
5,000 pares, 2.5 isa. So, ayan. Okay. Eto. Paint Palo, dark form.
Pale Palo. Opa Pale.
Opa Pale, magkano naman to?
1.5 pares.
1.5.
Pares.
1.5 pares na po yan mga idol. Uy, may mga Alpson pa dito oh. Eto Sir Marvin, yung mga Alpson mo dito magkano?
1,000 sa ano, 500 isa.
Sa dilaw.
Oh, 500 isa.
500 isa sa Alps 1.
Sa ibang kulay naman, pinakamababa 250.
250 naman yung mga, ayan oh, may mga violet.
Ibang kulay, yung pinakamababa.
Yan, iba-ibang kulay. So yan, depende sa kulay po yan. Magkakatalo po yan sa kulay ng ibon. Okay, Sir Marvin, ito mga ano mo.
Lahat yan, puro ka.
Lahat to puro kak, dan palo.
Dan palo o palay.
Ayan oh.
May normal dyan isa ito, yung green.
Magkano naman yan?
Ano lang to? 10,000 sa, puro kak to ah.
Kak, kak.
10,000 tong blue sa green, 5,000 tong normal na green.
Normal, 5,000. Sa mga opaline, 10,000.
10,000.
Yun oh. Panalo, chamba. Jackpot ka dito mga boss, oh. Mura na to. Oh.
Hanap ma'am. Boss Marvin. Boss.
Ito, sa mga yellow face natin, magkano dito Sir Marvin? Yung dan palo.
Yellow face Opa, Dan Hen.
Magkano naman to?
40.
40K oh. Opa dan yellow face oh. 40K hen.
Ito naman yung kasama niya, yellow face Opa, split Dan Cock.
Split dan cock. Magkano naman to Sir Marvin?
35.
35 sa split dan cock. So yan oh, 35 mga boss. Yan. Maganda no? Solid. Dito Sir Marvin.
Deck. Possible Ino.
Mga yellow face natin dito.
Yung mga pastel dyan, possible Ino, 12 isa.
Okay. 12 isa. Ayan o, 12 isa sa mga pastel mga Sir Idol.
Ito namang ano, ito namang 20 isa.
Green, Ewing. 20 isa sa green Ewing. Mga ilang months na to, Sir Marvin?
Okay, DNA.
Mga ilang months na to?
Depende sa mapipili nila.
Depende sa mapipili. So yan, tanungin nyo na lang si Sir Marvin.
Ito tayo mga yellow face boss.
Kontakin nyo na lang. Eto, mukhang may karga tong mga ibon na to ah. Ano karga ng mga ibon na to?
Split na ito lahat, pre. Split done.
Split dan. Magkano naman dito?
Pagka opaline natin, bigay ko na lang na 1.5 sa normal.
Normal ba? Wala, parang puro pala yun. Ito, hindi naman to ano eh.
Puro opaline.
Wala namang karga to.
Magkano 1.5?
2,000, oh, 1.5.
2,000 sa kak.
Di ba? Oh, 2,000 sa kak, 1.5 sa akin.
1.5 sa akin, 2,000 sa kak.
Pero kahit diretso 1.5 na lang, walang problema yun.
Okay, ayan ha, rinig nyo naman mga idol. Okay, eto may orange hood dito, Alps 1.
Yellow face pa dyan.
Magkano sa orange hood?
Dulo. <laughs> 1,000 pares.
1,000 pare sa orange hood, oh, mga idol.
Ay, hindi, teka lang, may issue pala to. 800 na lang to. May issue.
Ah, may issue. Yan. Oo nga, medyo may issue nga to konti. 800 na lang pala pares nito mga sir. Oh.
Pastel. Ito, yung mga pastel.
Okay. Okay, dito naman tayo sa mga kakatail ni Sir Marvin, oh.
Ito, tinago ko pala ito. Tado.
Gaganda, oh, mga Lutino. So, yan. Sir Marvin, magkano dito sa ano mo? Sa Lutino mo?
2,000 pares.
2,000.
Pares.
Ito, 2,000 lang pares mga Sir Idol, oh. Alright, oh, yan, oh. Ito pa, oh. Tatlong pares, meron. Available. Okay. Ito na naman, dito sa mga ganito, normal.
2,000 lang din pares.
Parehas lang. Ayan, 2,000, 2,000 po kada pares po yan mga Sir Idol.
Ano?
So, yan, oh. Okay.
Oo, yung pala iba.
Dito, Sir Marvin, sa mga parakits mo.
200 isa.
200, mukhang sold out na yung parakits mo, ah.
Oo, konti natin eh.
Konti na lang. Ito mga ano mo, zebra.
Bibili nga ako daga. 300 isa.
300 lang isa sa zebra, oh. Ayan, oh, may ano to, oh, tawag na ito. Tawag dito sa ID na to, full O ba to?
Ala, hindi. Hindi pulo yan. Para sa akin, normal lang yan eh. Bahala na sila mag-ID.
Normal lang. Pero may ID to eh, alam ko to eh.
Hindi ko masyado mga pinches eh.
May tawag dito sa ID na to eh. Basta yan, yun lang. <laughs> Hindi natin kabisado pero may ID po yan. May lahi po yan.
Oo. Hindi ko masyado, mahirap mag-declare. Baka maya maan tayo.
Oo nga. Ayan, declare na lang na zebra, no?
Oo, normal na lang.
Normal na lang, normal. Okay, oh.
Para walang issue.
Oh, para wala na ano, daming satsat. Eto, may aqua dito, ah.
Split dito.
Split ino, magkano naman to?
5,000 yun eh, 4,000 na lang.
4,000, normal lang, no? Normal. Normal aqua split ino, 4,000. So, yun. Eto, yung wild type mo.
3,000 pare.
Wild type to. 3,000 pares.
Kaya kailan yung peng, mamaya rin?
Ayan, 3,000 pair.
Sige ba, ikubag.
Okay. Ito pa, mga wild type ni Sir Marvin, oh.
Wala ka,
Dito, isa magkano?
1,500.
1.5. So, yeah, 1.5. Ito, white bull. Magkano sa white bull mo?
500 isa.
500 lang sa 1K po ang pares. So, ayan, oh, 1K ang pares, mga Sir Idol. Ito, yung krimino natin, back to back, magkano naman?
3,000 pare.
3,000 naman dito pares, mga Sir Idol, oh. Yan, back to back krimino. Okay.
Next Friday, may meeting kayo kay Catalauna.
Set up natin to. Ayan.
Alaw na po.
So, yan. Hanggang dito na. Kunin natin yung contact number sa mga gusto po mag-avail kay Sir Marvin.
Kaso baka di ako pwede nun, pre. May church kasi sa amin ng ganong oras.
So, contact na po kayo. Nasa screen naman po yung contact number.
Kaya pang aga ako mag-uwi.
Lalagay po natin. Okay, Sir Marvin, contact number.
0915 135 191.
Ayan. Maraming salamat.
O, tanong ko na lang po, Kapitana.
Thank you, thank you po. Thank you, mga Sir Idol.
Thank you.
Lipat tayo. Okay. Thank you, Sir Marvin.
Thank you.
Okay mga sir, nandito tayo ngayon sa pwesto ni Sir Joel, oh. Medyo maputik yung area mo ngayon, Sir Joel, ah.
Ulan kasi kagahapon.
Kaya nga, lakas ng ulan kahapon, ano, tsaka ang lawak.
Maulan ka.
Okay, Sir Joel, eto, unahin natin to.
Handfeed natin. Wala tayong abs 1 eh.
Yung handfeed.
Abs eh. Puro cockatiel natin.
Etong handfeed mo na kakatail, magkano to?
800.
800 ang isa.
Ito, 700.
Eto, 800 ang isa mga boss, oh, ganda, oh.
Lalaki niyan.
Laki ng sukat, oh. Eto, 700, yung medyo maliit. Kaya medyo maliit, 700 naman to. Eto mga parakits natin, magkano dito?
250.
250 parakit.
Para na.
Ayun, oh, 250 lang, oh, parakits, oh.
Lima yan, limang piraso.
5 piraso yan.
May crested pa dyan eh.
Oh, sana yung isa. Ayun, natambakan.
Oh, crested yata yun.
<laughs> Nadadagan na. So, yan, oh. 250 ang isa po niya, mga Sir Idol. Okay, Sir Joel.
Ito pa, ano natin oh.
Sa society natin, magkano dito?
500. Pares na.
500 ang pares sa society, oh. And then dito sa gold yan, 3K ang pares sa gold yan.
3K.
1.5 ang isa, no? 1.5 pag isa lang. 3K pag pares po, mga idol. Okay, Sir Joel, yung mga ano pa natin dyan, kakatail.
Ito pa. O, katay natin, 1.6 na lang yan, pare.
Ayun, cockatiel, oh. 1.6 lang ang pares kay Sir Joel, oh.
At lahat dyan, kahit saan dyan.
Kahit saan dito, oh. So, yan, oh.
Sa kits natin, 400 lang.
Sa mga parakits, magkano dito?
May 400 dyan. May 500 yung pinakamature.
500 pag pinaka-mature, 400 pag young. So, ayan, dami, oh. Okay, next natin, Sir Joel.
Ito, mga opaline natin.
Sa opaline natin, magkano dito?
Yan, 700.
700 ang pares sa mga opaline, mga matured na po, mga sir.
500 naman dito.
Dito, 500 naman sa mga normal na green.
Sa mga pail natin, normal lang yung mga pail natin eh.
Normal paint palo.
1K pare.
Magkano naman dito?
1K yung mga mga yellow green natin. Mga green pail.
1K. Ayan, oh. Yeah, mga paint palo, 1K ang pares.
Itong mga opa 600. Yung mga blue.
600 yung mga blue, violet. So, yan, oh. Okay, next natin, Sir Joel.
Opa pail.
O, papel natin, magkano dito?
1.6.
1.6.
Oh.
Ayan, 1.6 lang po, mga idol, oh.
Ito.
Dito,
Split Opa, Lutino, Split Pablo. Ito naman, Lutino, Split Pablo.
5 Split Dino, Split Pablo.
Itong Lutino, Split Pablo.
Magkano naman dito ganito parisan?
Bigay ko to, ano to, 1.4.
1.4 lang, oh, mga boss, oh. Yeah, 1.4 lang. Ito, may personata si Sir Joel, oh.
Oh, ito, wild type natin.
Magkano sa wild type natin?
2K na lang yan.
2K. Ito, 2K mga boss, oh, kay Sir Joel.
Ito naman, black sheep.
Ito, black cheek.
Oh, 1.2 na lang.
Magkano sa black cheek? 1.2 yung black cheek ni Sir Joel. Yeah, 1.2 black cheek. Next.
Eto,
1K pare.
1K pares naman dito sa Alps 1 ni Sir Joel. So yan, 1K. And then dito, 1K din dito.
1K din.
Ito, pied to, no? Pied.
5.
Yan, no, pied mga sir. Oh, ganda na ito. Alps 1, no, bira to. Pied Alps 1.
Ito 800.
Next.
Alps 1 din.
Ito, 800 naman dito. So yan, 800 naman dito mga sir idol. Oh.
Ito pa.
Alin pa dyan?
Alps 1 din. Para isang ano lang ng Alps 1.
Ayan, para isang linyada na tong Alps 1 na to. Ito, magkano dito?
Ito 1K. Saka ito.
1K naman. Ito, 1K.
1K din.
Ito, bukno yung isa.
Ito, okay, book na yata ito isa eh.
Magkano naman yan?
1K din, 1K.
1, 1?
1K.
1K din. Pare-parehas lang.
5.
Tigwa 1K po yan mga sir.
500 isa. Dalawa. Ito.
Dito,
1.5, 1.5 pares.
1515 lang dito sa mga dilute ni Sir Joel. Oh.
Mali na dampot ko nito pero may pares to.
Oh.
Par blue din. Yung may sakit ang nadampot ko eh.
Ayan oh.
Pero may pares yan, oh.
1515. Okay, next.
Pero paalala, ito pa. Lutino pa.
Lutino pa natin, magkano Sir Joel?
Back to back. Ito, yang pa kasi to.
Yang.
3K na lang yan.
3K sa yang.
Oh, back to back na yan.
Back to back. Dito, 1.8 naman dito.
Ito, 1.8.
Crimino. Back to back. Okay, next. Ito, may yellow face na naman dito si Sir Joel. Mamaya to.
Oh, mamaya.
Ito.
Ito, ano ba to? Back to back din na Lutino Opa.
Back to back Lutino pa, magkano sir?
3.5 naman to.
3.5.
Ito naman, 2.5 na lang.
Eh di pa to proven, no?
Hindi pa. Ito naman kasi Lutino Opa saka Yellow Bulls Opa.
Magkano to?
2.5.
2.5 lang to, yellow bulls opa tsaka Lutino opa. Next.
Ito yung ano natin. Yeah, ito na. Ay, ito po muna.
Ayun, para isang linyada, puro mga dilaw.
Ito mga dilaw. Ito mga Yellow Bulls. Saka ano,
Ito mga yellow balls, magkano dito?
800.
800 ang pare. Sa white bull, 800 din.
Pati White Bulls. Ganun din. 800. Ito Lutino normal.
Lutino normal magkano?
1.2.
1, 2. Okay, next.
Ito na. Ito ay split Ino parehas.
Split ino pala yung back to back. Magkano?
Ito, 1.4.
1, 4. Ito yung yellow face natin, magkano dito?
Ito yellow face natin, 20K kasama na tong kapatid niya.
Ah, ilang months?
Ano na to? 3 to 4.
3 to 4.
Oo.
Ayan, 3 to 4, oh, mga boss, oh.
Ito, naka-DNA ito.
Ah, upcoming.
Bukas malalaman ng result.
Bukas pa malalaman yung result.
Oh, ngayon sana kaya lang hindi na ano eh.
Okay, ayan ha, may yellow face si Sir Joel, oh. Ayan. Okay, yun lang Sir Joel, ano.
Oh, yun lang muna ang paninda natin.
Contact number.
0961-670-2199.
Ayan.
Prince Joel Avery, profile picture po.
Yan, please contact lang po sa mga gusto po mag-order ng mga ibon ni Sir Joel. Yun, medyo maputik dito nga lang, oh, kasi umulan kahapon, oh. Yan, Sir Joel.
Buti may OT pa tayo space.
Kaya nga, buti meron.
Hindi, uwi na maaga.
<laughs> Wag naman. Okay, thank you, thank you. Alright, dito naman tayo ngayon sa pwesto ni Sir Kokoy Romel Alba. Good morning, Boss Kokoy! Geng Geng! Yan, si Boy Geng Geng andito. <laughs> Okay, Sir Kokoy, magkano dito? Anong ID nito?
Ito, yung criminal split pa. Yan.
Criminal Split Opa.
Oh, ang kapalit siya yung albino.
Albino yung kapares. Magkano naman yan?
Yung dalawa, 1.5 na lang yung dalawa.
Opo. 1.5 na lang mga boss idol. Murang-mura oh. So yan oh. 1.5. And then, itong ano?
Ito, cock, 700.
Kak. 700. Lutino, kak. 700. Dito, Sir Kokoy.
Ito, 1.8 to, 1.8.
1.8 lang oh kay Boss Kokoy. Murang-mura mga idol oh. Paunahan na lang kayo dito mga sir. So yeah, 1.8. Solid. Okay, next. Sir Kokoy, magkano dito?
Yan, pares niya, 1.2, 1.2 na lang.
1.2 yung Lutino, 1.2. Yeah, 1.2 lang kada pares. Eto.
Ganun din.
1.2 din to. Eto, 1.2 rin. Yeah, puro 1.2 na to ah. Eto, yung mga normal.
Ito normal, 500 na lang, sige.
500 lang dito, normal oh. 500 lang yan mga Sir Idol. Eto, personata mo, Sir Kokoy.
Yan, lalaki yan, 400 na lang.
400 to. Ayan, 400 o lalaki mga sir. Oh. Classic. Classic perso. Na, 400. Dito.
Ito, nabili na yun eh.
Nabili na to, sold na to. So, yan. Okay. Contact number, Sir Kokoy. Baka kabisado mo.
Di ba bisa?
Hindi kabisado.
Facebook na lang ulit.
Romel Alba, please contact lang po. Ayan. Thank you, Sir Kokoy.
Jeng Jeng.
Geng, geng. <laughs>